Hello folks. Again, welcome back sa atong YouTube channel. Right, so today's video mga koys, um, padong na tag uli, no? Padong na tag uli. Time check, alas kwatro. <clears throat> Sayo tag uli mga koys kay birthday ron sa ako ang ah ako ang anak, no? Ikaupat na akong anak. So at least sayo tag uli ba? Um, gikan na ita nagmubit, no? Gikan ta nagmubit ride, no? First time na to na nagdi nagdi shift sa Move It. Uh, first time na to nga nag, nag-drive tag adlawan. So nigikan tag alas diyes, alas nuwebe y medya, mga ana, alas nuwebe y medya. <clears throat> Na alas kwatro, uh, humana. So around mga naa siguro sa six hours to seven hours siguro. So goes na kayo na, di kita palabi kay init kay ganiya. Nindot na gyud ang tarong orasa ba kay ang, ang pasahero daghan na gyud kayo, pero ah, sige lang, napamay sunod. Napamay sunod kanang birthday man sa atong anak, ato lang siyang ato lang siyang gahinan og oras pod. Alright, so nanata sa S R P mga koys, no. Chill ride na lang ta, chill ride. Chill ride nga sound trip ba. Lagom kayo magyawa jud ni uwan ganiya ba. Pero ang booking na to mga koys, no, ni ah natay na trabaho nga booking kuan ra ka buok, twenty-three ra ka buok. <clears throat> So okay na kayo nya. Anang twenty-three mga koys, di ilisad gyud ingon siya nga kanang kuan ba, mas nindot gyud og katong mga kuan gani. Ah, long distance saver ba. Lagyo kay sagaran kay sa twenty-three ka buok, ah, siguro naray tulo siguro ka long distance or di gyud ingon siya long distance ba. Normal na gyud siya nga gilayon.
<clears throat> Siguro na uh, long distance katong first booking nako gikan og um gikan og Bulacau. Unya ang drop off niya kay murag Ramos man siguro to. Oh, Ramos. So mao ra to'y long distance yun nga kaingon gyud ko nga layo ay naa day pod usa. Um Lahug to Lahug to kuan, Lahug to San Jose. Ano? Basta campus ba? The rest, ah, kuan na to siya mga ginagmay ba. Pero so far okay, okay ra sad kayo. Okay ra gyud kayo niya. Above minimum ra gyud, uh, above minimum pod atong na-earn ba. Dili kay dako siya pero above minimum gyud. No, so inana ra mga koys. Yeah, since birthday man sa atong anak, uh, uli tag sayo. Nanata sa S M Seaside mga koys. S M Seaside. Sa padagan kuya. Nagdali siguro to siya. As fast as I can. Tamang chill lang mga koys, no? Tamang chill lang ta. Alright, sana na tas no star mga koys. Grabe nindot kay kuan eh. Nindot kay ang nindot kay S R P nga port. Uh, samot nagmapuno na gyud siya building diri pohon. Siguro mahal gyud kay ning mahal gyud kay siguro mga risk kuan diri ba kaning mga properties diri ba kay gawa mo gyud kay wa pa gyud ni siya napuno. Taod naman ang tani.
Yeah, my friend, fill the cup again. My friends, we are one against the night. Sound trip, sound trip na lang tani mga kuys. Laem sa kay Kwai Music. My friends, are we gathered for the music na to karon mga kuys, Franco ta Franco. Lami kay Franco sa inani nga ambience ba. In time we'll be together. Be home forever. Hello again. Tamang chill. Alright, so welcome to Talisay. Nanatas Talisay, boundary sa Talisay mga koys, no? Nindot kay kadalanan mga koys, hawan kayo. Siguro na may mga traffic-traffic pero ari ra sa mga intersection like mga uh, traffic lights, hinana ba? Pareha ni oh. Padong na tas traffic light, oh, traffic na siya. Kuya, lag mo uwan ba no? Ah, okay ra mo uwan basta nakauli na ta. Alright folks, ah, uh, kay na to taso na tong video, no? Kay padong namin sa tauli. Ah, sakto na siguro ni. Alright, so thank you all for watching. Again, um, G T Motovlog, no? Bago pa mo sa akong channel mga koys, no? Uh, follow, paki-follow sa atong official Facebook page. Labi na gyud sa atong YouTube channel, no? I-click na lang po ang notification bell mga koys para ma-update mo pohon sa unsay mga latest upload na to ba. Alright. Ligwat gamay diri. No, so thank you all and God bless, no? Next next part na sad sa atong video mga koys.